Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is John Rodriguez, Mama sa Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon, natatingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of October 9 hanggang October 16 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 tignan natin ano pinaka-messages, advice sa iyo ng ating angel spirit, paano natin bubulabugin at hahalukayin ang buong pagkatao mo. So ngayon guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Virgo? So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information on paano kaya natin ilalantad at ilalahad sa iyo ang pinakamensahe sa atin ng mga gabay. So eto na, tutunghayan na natin yan. Alamin na natin. Angel Spirit, please give me information po. Oh, Ten of Sword. My goodness, very excitement. Very exciting, guys. So this is something backstab. Oh, betrayal, something like that. Parang meron ditong panggagamit or pagtatraidor. May ganon, no? Maaaring naliwanagan ka na, natauhan ka na. This is something an eye, nagsisilbi ng third eye, na maaaring nakita mo, no? Or nasilip mo, or malakas yung gut feeling mo, or inner voice mo, or either intuitions, no? Kumbaga naramdaman mo na there's a something wrong behind the scenes. So this is the Eight of Cups for moving on. Na you need to moving forward. From what? No, parang gusto sinasabi dito na kailangan mo nang tanggapin, no, kailangan mo nang humarap, no, sa bagay na kinakatakutan mo na maganap. Additional messages. So this is a Six of Wands for victory is yours, no? At the end of the time, magtatagumpay ka daw dito. Kumbaga may mga bagay na kailangan mong pagdaanan, lahat ng mga kasinungalingan, panloloko, at may mga bagay dyan na makikita at masisilayan mo na unti-unti mong matatanggap, no? Na ganun talaga sa likod ng mga magandang pinakita mo, magandang ginawa mo sa isang tao, no? Talagang tatraydorin ka talaga. So let's see additional messages. And of course, there's a Knight of Wands for Slowly but surely, maging mahinahon, no? Kumbaga, magiging ano yung tension, kumbaga grabe tension na magaganap dito, na yung emosyon mo kailangan mong ikalma. So let's see additional messages. And of course, this is something a Queen of Swords, a vigor for cure, no? Kumbaga, makikita mo na yung magiging posibilidad. Makikita mo na yung kahihinatnan ng itong eksena na to, no? Kumbaga, pinapakita dito na sa likod ng mga pangyayari na yan, no, unahin mo ang nararamdaman at isip mo, no? Kumbaga, nakikita mo na ganun talaga, kung ano yung nafe-feel mo, spread it out. But definitely, guys, kailangan yung gamitin ang utak mo dito. No, may mga mata na nakasilip dito na nagsisilbing, kumbaga, intuition or inner voice mo na maaring gagabayan ka patungo dun sa tagumpay. And of course, their justice will be served, no? Huwag kang mag-alala. Ang hustisya ay papabor at papabor sa'yo. At may balanse na magdadala sa'yo dito na kung ano man yung mga bagay na ginawa sa'yo ay babalik sa kanila. What is the Ten of Swords represent the Tower moment for a major changes or this is something destruction or chaos o pagkasira, no? Kumbaga itong tao na to gusto ka talagang pabagsakin, no? Or either itong tao na to talagang tinatraidor ka ng patalikod o harap-harapan na, no? Kung gusto nitong masira ka, the Eight of Cups represent what? Represent a Strength card, confident, no? Lakasan mo ang pakiramdam mo, lakasan mo ang loob mo dito na kailangan mo ng pakawalan, no? Yung tao na to. The Six of Wands represent what? The Six of Wands represent the King of Pentacles with the security and practicality. So, pagdating sa finances, kailangan mo maging practical dyan, no? Kumbaga, ipapanalo to. Ipakita mo sa kanya na sa likod ng mga pangyayari na yan, hindi ka basta-basta niya, 'di ba, mapapabagsak. So, let's see what is the Knight of Wands. Knight of Wands represent the Eight of Pentacles. Mag-focus ka, no? Mag-focus ka sa ginagawa, being dedicated, no? Kumbaga sinasabi dito sa likod ng mga bagay na yun, huwag mong gamitin, no, yung galit at nararamdaman mo. Gamitin mo yung isip at utak mo, no, sa pag-focus sa ginagawa mo. The more na parang hindi mo iniintindi yung mga eksena na yun, the more na manggagalaiti yung mga yan kasi hindi ka naapektuhan. Ganon. Kumbaga kailangan mo maging kalmado. Gamitin mo yung tension o galing sa puso mo na parang galit bilang isang motibasyon, no? Magiging para ma-motivate mo yung sarili mo na sa likod ng mga ginawa mo, ganyan-ganyan, no? Gumawa pa siya ng ganong eksena, ginawa, kumbaga tinraidor ka niya. Kumbaga, gamitin mo in a good way, no? And then, of course, the Queen of Swords represent the Page of Cups. So, see, tama yung intuition mo. Maraming tatapasok dito sa utak mo na magsisilbing kaliwanagan, no? Kumbaga, magsisink in sa'yo lahat ng mga pangyayari, no? Na kaya pala ganito, kaya pala ganyan, kaya pala, 'di ba? Kumbaga, ganun yung nangyayari kasi this is something wrong. The Justice card represent what? The Five of Pentacles. So, see, nagkaroon ka ng financial loss or financial crisis or kumbaga, meron ditong nagdulot ng ano, ng kahirapan dahil sa kanya, no? Maaaring, kumbaga, niloko ka niya, nag-in-scam ka niya, but eventually, guys, no, babalik naman sa kanya yan. At sinasabi sa'yo dito, kumbaga, hayaan mo lang yan. This is something a consequences.
Ten of Swords, and of course, the Tower moment. Represent what? Represent the Two of Wands by choices, no? Kumbaga, mas piliin mong pakawalan, no? Yung galit at nararamdaman mo, no? Kaysa idibdibin mo yan. Sinasabi dito, kumbaga, gamitin mo yung utak mo, no? Para makapag-create ka ng mga panibagong ideas, no? At paano mo, kumbaga, ipapakita, no, sa likod ng mga ginawa nila, no, kumbaga hindi ka nabuwag o hindi ka natinag sa pangarap mo talaga. So let's see what is the Eight of Cups and of course the Strength card. Represent the Two of Pentacles. So this is something a balance. So yun yung sinasabi, maging balance ka pagdating sa emosyonal na kumbaga hindi naman ano eh, kumbaga mapapakawalan mo talaga yung nararamdaman mo, may galit at talagang inis talaga, but eventually kailangan mo yun i-let go, no? Kumbaga kailangan mo i-set aside yon, no? Ipakita mo yung galit na yun with the motivations na kumbaga sa likod ng kumbaga paghihila nila pababa sa'yo, hindi ka nabuwag ng ganun-ganon na lang. Bagkus hinila mo yung sarili mo pataas para sa tagumpay na yon. The Six of Wands, because the King of Pentacles represent the judgment for inner calling, no, or wake up call. Parang paalala sa ito na nasa lahat ng nangyayari sa iyo na kaya nagkaganon at lahat, kaya nagkaganyan na sitwasyon dahil din sa inggit, no? At sariling kapakanan lang ang iisip, no? Kumbaga this is something secure na kailangan maging mautak ka na this time. Pangalagaan at protection mo kung ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo. The Nine of Wands and of course the Eight of Pentacles represent of Queen of Wands by confident, no? Lakasan mo yung loob mo. Kaya mo naman tumayo sa sarili mo pa with the Queen of Wands, eh, no? Kumbaga independent person ka. Ba, kumbaga sinasabi dito, i-boost mo yung confident na yan, gamitin mo na yan para makalaya ka sa sitwasyon na kinagagalawan mo ngayon. So let's see what is the Queen of Swords and of course the Page of Cups. And because this is an information with the Queen of Pentacles, no? This is something a good sense pagdating sa entrepreneur, no? Kumbaga ngayon, lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo, kumbaga nagtitiwala ka sa ating Panginoon, no? With an inner voice, guidance, and of course, ang ating mga gabay. So let's see what is the Justice card and of course the Five of Pentacles, represent the King of Cups, for devoted sporty person, no? Kumbaga may tao talaga na para sa'yo talaga. Kumbaga, may mga taong lalaruin ka, may mga taong paglalaruan ka, may mga taong susubukin ka, pero may tao talagang, 'di ba, magpapatunay sa'yo na love can exist. So let's see what's the additional messages. Na pagdating sa outcome, this is a Hermit card. This is a spiritual awakening or spontaneous awakening. No, ito yung mga panahon at pagkakataon na mumulatin ka sa lahat ng pangyayari, no, realidad ng buhay, no? Kumbaga parang kang sinampal ng realidad eh, no? Kumbaga sa likod ng pinakita mong kabaitan, sa likod ng pinakita mong kagandahan ng imahe, no? Or maaaring kumbaga ginawa mo sa kanya na ganito, maganda, kumbaga tinulungan mo, or either na kumbaga naging tapat ka, ganito, ganyan. But eventually, guys, kumbaga lahat ng mga bagay na hindi yan iisipin lalo kapag may insecurities. So let's see, additional outcome.
And this is the Knight of Swords. Magiging success to, ha? Success driven. No? Ibig sabihin, magiging mabilis ang eksena. And there's a Knight of Cups with an offer. Maraming offer na darating sa'yo after this eksena. No? Kumbaga, it's a part of red flag. No? Maaaring kumbaga pinakitaan ka ng red flag dito na hindi nag-pay attention, na may babala sa'yo, may pangitain or maaaring pinakita sa'yo by your intuition sa panaginip, no, angel's number, na paalala sa'yo lagi na pay attention kung ano yung nangyayari sa paligid mo, but ini-ignore mo. Additional messages pagdating sa career. So this is the Seven of Wands. So see, this is something protection. Na pinoprotection at pinapangalagaan ka ng ating angel spirit. Kumbaga, pakangalagaan ng sarili mo. No? Kumbaga, this is a Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage dahil din sa mga biglang desisyon. No? Nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action. Dahil din sa hindi mo inisip, no? Yung mga bawat kilos at galaw. This is the Five of Cups by regret. No? May mga pagsisisi dito na ganun talaga. It's an opportunity to appreciate things na may nangyayari sa buhay natin, na some mistakes talaga na nangyayari sa buhay natin ay daan yon patungo sa aral, no? Daan yun para matuto tayo. This is a Five of Cups na nagre-represent din na may mga bagay dito na maaaring nanghihinayang din, nagsisisi din kung ano yung mga bagay na ginawa sa'yo. So, just be thankful, no? Kasi hindi ka talaga hinayaan ng ating Panginoon na mapunta ka sa isang sitwasyon. Na meron dito ako na sense na may bankruptcy talaga pagdating sa business dahil din na sa tinraidor talaga, no? So, let's see additional messages. And because this is something the Hangman, no? Kaya nakakaranas din dito ng delays and cancellation that because of this situation, na parang there's a full of negativities, guys, no? Kumbaga nakatali ka sa situation at maaaring kumbaga na nahatak ka rin dito ng mga utang, ganito, ganyan, or either nahatak ka na rin dito ng mga problema. Additional messages pagdating sa love life. Pagdating sa love life, there's a Ten of Cups, magiging masaya ka at the end of the time, happiness. And because this is a Six of Pentacles, giving, receiving something by the reverse, no? Balance ang iyong love life. Kumbaga magkakaroon dito ng pagtutulungan, no? Or may taong talaga magmamahal sa'yo na, kumbaga give and take talaga, no? And of course, tutulong sa'yo, no? Tulungan ka nito pagdating sa finances na kumbaga makarecover. At the same time, this is a Six of Cups, no? Na ano man ang nangyari sa'yo from the past, na parang ipapakita sa'yo na kailangan mo na makalaya, no, sa toxicidad. No, mayroon din mga toxic families din dito, no, na nasagap ako na nakakasira ng inyong relationship. No, there's a toxic relatives talaga, toxic families. Additional messages pagdating sa health. Pagdating sa health, there's a Three of Swords. There's a lot of pain na marami kang naramdaman, na marami kang, kumbaga, iniyak, or either, kumbaga, meron ka talaga emotional damage talaga dito. And this is the Three of Wands for waiting for, so waiting for. May hinihintay ka pang resulta na kung ano yung magaganap. No, this is the Ace of Pentacles connected with your love life and career, no? Kumbaga, sinasabi dito, may hinihintay ka malaking pera na sana hindi Hindi maharangan or hindi siya ma-scam o hindi ka ma-scam, gano'n. Kumbaga, itong pera na to ay napakalaki, no? Hinihintay mo na sana hindi madawit dun sa gano'n. Kumbaga, maibalik sa'yo yung pera. Nagkakaroon ka ng anxieties dahil din dito, no? Kung masyado tong ang laki, laki. This is something million, guys. May sasend ako million and of course, 5 digits or 6 digits, no? Mga ganon. Or more than 7 digits, no? 6, 5 digits, 6 digits, and of course, 7 digits. Nasa sense ko dyan. So let's see. Additional messages for Romance Angels for Mystic Love Oracle deck. And this is a love signs. No, there's a signs talaga na may love talaga dito. And this is a fated meeting. Kasi makikilala mo siya. No, makikilala mo siya. And this is something hook up one night stand. No, kumbaga, mag-ingat ka lang sa one night stand ha. My God. So let's see what is the magical fairy messages. And there's an holiday. No, ngayong holiday season, maaring kumbaga magkaroon ka ng mga kasagutan or this is a gateway, no, patungo dun sa sinasabi na pagtatagpo or makilala mo. And this is something that easy as it. Stop trying so hard to control the situation, no? Lahat ng mga bagay na magbubukas yan kung talagang para sa'yo. For Yin and Yang Oracle card, represent what? For Yin and Yang Oracle card, represent what? Represent unity. May pagkakaisa talaga dito or pinagkaisahan ka, no? And because this is something spy looking, watching at you. Mag-ingat ka, no? May sumusubaybay talaga sa'yo dito. And this is a, oh, guilt and may galit talaga, sinasabotahe ka talaga. I think this is something a past person. It's an ex na maaaring naghiwalay na kayo. No, dati mo tong asawa or dati mo tong nakarelasyon. Na maaaring, kumbaga, binaon ka sa utang, binaon ka sa problema. And this is something Pluto with the transformation. Unti-unti na magbabago ang sitwasyon mo. For synchronicities, let's see, guys. For synchronicities, represent ready. Maghanda ka daw, ha? And this is something shaman without something blessing. May blessing talagang parating. And there's a rebel na meron dito nagre-rebelde or parang gumagawa talaga ng eksena. And of course, persistent. Kailangan consistent ka sa ginagawa mo. Huwag ka magpapapekto. Let's see what is the Money Move Oracle deck for money and career reading. Independence. Oo, kaya mo talaga tumayo sa sarili mong paa. Oh, see? Huwag kang dumepende sa sasabihin ng iba. No, kayang-kaya mong i-manage yung sarili mo. And of course, this is something bright ideas na maraming papasok sa isipan mo. Kailangan mo na lang mag-take ng action, no? For this idea. Have an innovative new inspiration, test new ideas, and break out past. So, bibilis ang takbo ng eksena na to. Kailangan sundin mo kung ano yung mga bagay na pumapasok sa isipan mo na makakatulong for develop and of course, sa transformation for lifestyle or life purpose. So guys, let's see what is the Archangel Michael messages. For Archangel Michael messages for you.
So represent our romance angels are helping you. No, nandito ang ating mga gabay, tinutulungan pagdating sa buhay pag-ibig. At sinasabi dito, there's an explore your options, no? Kumbaga, pinapakita dito na, kumbaga, unti-unti na raw magbabago at kumbaga, there's a choices, guys. Kumbaga, buksan mo yung isip mo sa mga pagpipilian. And of course, this is an information with a, you're on the right path. Nasa tamang direction ka, guys. Hindi ka naliligaw. Lahat ng mga bagay na pinagdadaanan mo, in the right perfect time. No? Lahat ng mga bagay na yan may dahilan. At sinasabi dito, pagpatuloy mo lang yung mga bagay na ginagawa mo kasi parang nakalaya ka na sa toxicities. And this is a taking action. Kumilos at gumalaw ka na lang. And this is something winter for release, transition, na makakalaya ka na talaga for this negative, no? Negative pattern or negative cycles. And this is a lesson. See? Lesson. Dapat matuto ka na ha. Huwag ka nang bumalik doon. Oh. Kumbaga, susubukan ka nito kung hanggang sa karurupok ha. Kung marupok ka ba? Kung magpapauto ka pa. For the energy, a healer of the ages, no? Kumbaga, ginagabayan ka dito ng ating mga gabay, no? Sa mga gaano man katagal, gaano man ang uri ng iyong mga pinagdaanan, maaaring, kumbaga, hindi hadlang yon para hilumin, no? Yung mga bagay pangyayari sa buhay mo na makaka-recover ka at the end of the time. Appreciation, so? Kumbaga, ito yung sinasabi na appreciation na magpasalamat ka sa lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo, no? Kumbaga, pasalamatan mo, tanggapin mo dahil ganun talaga sa buhay natin, kailangan natin pagdaanan, no? May mga pagkakamali at may mga karanasan tayo sa buhay natin na kailangan natin matutunan. So let's see what is additional messages for Romance Angels for love life. And there's a heart-to-heart to conversation. Magkakaroon ng heart-to-heart to conversation. And of course, magkakaroon ka din ng wedding, no? Maaaring kasal na kayo at maaaring mag-usap kayo heart-to-heart talk or either meron ditong kumbaga mag-uusap kayo at maaaring magkaroon ka na, kumbaga ikasal ka din soon. No, maaaring matagpuan mo itong tao na to na kumbaga hindi mo man hiniling pero ipinagkaloob sa'yo. So let's see what's the chakra messages. For the chakra, this is a prayer. No, may pagdarasal talaga dito. Kumbaga, this is a prayer works na talagang yung pagdarasal mo ay maaari nang matupad. And this is a gossip. Mag-ingat ka, maraming marites, maraming chismosa. Ito yung sinasabi kong, kumbaga, sa paligid mo talaga or family related na maaari pinag-uusapan ka kung ano yung nangyayari sa buhay mo. And this is something service, no? You are also public servant or either kumbaga services sa trabaho mo. Or nakakatulong ka sa ibang tao. For Angel's Answer, represent what? Angel's Answer, represent what? Sige, alamin natin to. And this is something wait. Marunong ka maghantay, no? May mga bagay na darating na. And of course, this is something yes, no? Pinapakita dito na, oo, tama, no? Ito na. Ito na yung simula ng pagbabago. And this is something listen to your intuition. Basta makinig ka sa gut feeling mo, makinig ka sa mga gabay mo. Additional messages with an angel spirit.
Infinite abundance. So see, ito na yung walang hanggang kasaganahan na ibibigay sa'yo, no? Kailangan mo maging devoted sa ginagawa mo, even the ating angel spirit and support, no? This is something support with guidance. Ginagabayan ka na this time. No? Angel spirit is fully support on you. So let's see what is additional messages. Courage, no? Ini-encourage ka dito na let go of your fear, no? Replace ng awareness and of course, confidence. And growth. No, magkakaroon ka ng growth and expansion dito, guys. And of course, there's an abundance is waving. Talaga pinapakita dito na magiging matagumpay ka. Magiging masagana ka, no? Kumbaga, isang daan lang to patungo sa tagumpay. Lahat ng mga pinagdaanan mo, karanasan, sakit, sakripisyo, paghihirap, lahat ng mga bagay na yan ay isang, kumbaga, daan lang yan, no? Lahat ng mga bagay na yan ay mararanasan mo lang. Easy does it, no? Kumbaga, tinuturo sa'yo o pinapakita sa'yo yung mga bagay na kailangan pagdaanan at kailangan pakawalan, no? At unti-unting paghilom sa mga sakit ng nakaraan, ganon. This is an acceptance, pagtanggap, ganon, diba? Kailangan mong tanggapin, kailangan mong i-embrace lahat ng pangyayari. So let's see. And this is something you got the love. So this is something boundaries. Kailangan mo mag-set ng boundaries pagdating sa buhay pag-ibig. And there's a trust the timing. So si magtiwala ka na lahat ng mga bagay na nangyayari na to ay talagang nakatadhana talaga. Na kung para sa'yo, para sa'yo. Gaano pa yan kahirap, gaano pa yan katagal, kung talagang inilaan yan para sa'yo, hindi ka makakatakas dyan. For Moonsology. For Moonsology, emotional running high. So, magiging emotional ka na this time. At the same time, believe the impossible. Lahat ng mga bagay na imposible ay posible. So, let's see what is the Jesus Loving Quote said. For Jesus Loving Quote said, "Your faith has saved you, go in peace." So see, ang pananampalataya ang magliligtas sa iyo tungo sa kapayapaan at tagumpay. Magtiwala ka na ang ating Panginoon hinahawakan ng kamay mo, na lahat ng mga pagdadaanan mo, alam mo sa sarili mo na isang daan yan para matutunan mo yung bawat leksyon, no, yung bawat aral na ipinababatid sa iyo ng ating mga gabay. For the angels number. For the angels number. And this is a 1551. Hold your vision. See, panghawakan mo kung ano yung mga bagay na kumbaga pinangako sa iyo ng ating Poong Maykapal. Ang pinangako ng ating gabay na may magandang buhay at bukas na inilaan para sa iyo. Focus on the good and maintain your concentration on the outcomes you desires. It's time to put your faith and time into your ideas and pursue your goals with all your might. You have such a beautiful, courageous, and brave spirit. So see, maging matapang ka. Kaya mo dapat harapin. Kaya mo dapat, kumbaga, Mahalin at tanggapin lahat ng mga pangyayari sa buhay mo. Kahit sa likod nito ay at sakit at sakripisyo dahil lahat ng mga sugat na yan ay magsisilbing pilat na lang o peklat na lang sa mga bagay na pinagdaanan mo. Tandaan mo, hindi habang buhay sariwa yung mga sugat na yan. Lahat ng mga bagay na yan ay isang leksyon or aral na dapat mong pakakatandaan. So let's see, guys. What is the messages of life? A messages of life represent what? Beyond. Beyond. Today, I lift my consciousness above all worldly illusions. I remember the power I have in every situation. I always have a choice. I have in how I respond. Today, I choose to turn my thoughts towards God by focusing my awareness beyond the illusions of material world. I experience simplicity and peace. So see, kumbaga, wag mong gawing, kumbaga, reasons, no? Yung mga pangyayari na yan para hindi mo maisakatuparan yung mga pangarap mo. Iwasan mo mag-emote, iwasan mo magdrama, bagkus hanapan mo ng solusyon. No? Paano mo matutupad yung mga pangarap mo? Sinasabi dito, lahat ng mga bagay sa buhay mo ay gawa ng mga nasa isip mo lamang, no? Kailangan mong maisakatuparan. The more na motivated ka at the more na maganda ang nasa puso't isip mo, na maisasakatuparan mo lahat ng mga pangarap mo, na walang hindi magandang nasa isip mo na makakaapekto sa ibang tao, no? Kumbaga, mabuti ang intention mo, mabuti ang nasa puso mo, magiging mabuti ang ilalatag sa'yo. So guys, this is a special gabay for the month of October 9 hanggang October 16 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manabalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush.